Simula ang movie sa Tarascon, France kung saan ay may isang bata ang naglalaro ng bola sa daan. Pagkadating sa simbahan ay nagpunta siya kay Father na nagpakuha sa kanya ng wine, kaya't nagtungo siya sa basement upang kunin ang wine ngunit biglang sumabog ang malaking boteng pinaglalagyan nito, kaya't agad na tumakbo si Jack at sinabi niya kay Father ang nangyari. Tiningnan nila ni Father upang makita iyon at pagkatapos ay sinunog si Father ng isang demonyong madre kaya't napasigaw sa takot si Jack habang hawak-hawak niya ang rosaryo ng pari. Samantala ay ipinakita naman ng ating bida na si Sister Irene. Sinabi sa kanya ng Mother Superior na ayaw mangumpisal ni Sister Debra. Kinausap niya si Sister Debra at sinabi nito na sinunog ng mga tao ang kanilang bahay at pinaglingkod siya ng kanyang ama sa Diyos. Pagkatapos ay kinuwento ng Mother Superior sa kanila ang tungkol sa simbahan ng Saint Carter, kung gaano kasamang pinatay ng demonyo ang mga madre isa-isa, at pagkatapos ay sinabi ng Vatican sa isang pari at isang madre na patayin ang demonyong ito. Napigilan nila ang demonyo sa pamamagitan ng paggamit ng dugo ni Hesukristo kaya't nagtagumpay sila, naging bishop ang pari at walang nakakaalam kung ano na ang nangyari sa madre. Pagkatapos ay makikita natin si Morris na nagtatrabaho sa boarding school sa France. Mayroon siyang kaibigan doon na isang Irish na batang babae na si Sophie at ang ina nito na isang teacher na ang pangalan ay Kate, at pagkatapos ay binigyan siya ng bracelet na ginawa ni Sophie, ngunit bigla itong inagaw ng kanyang mga kaklase at niloko nila si Sophie. Pinabalik ito ni Morris ngunit tumanggi ang batang babae at sinabi nito na isa ka lang katulong dito, kaya't sinabi ni Morris sa kanila na kahit na isang katulong lang ang isang tao ay dapat ding igalang ito at mahalin. Pagkatapos ay biglang dumating si Madam Lauren at pinabalik nito ang lahat sa kanilang mga klase. Sinabi din nito kay Morris na may mga ipis na naman sa kanyang kwarto kaya't agad na pinuntahan ito ni Morris. Samantala ay may isang babae naman ang nag-deliver ng groceries at may narinig siyang kakaibang ingay kaya't hinanap niya ito. Nakita niya na kumikilos ng kakaiba si Morris at nang tanungin niya ito kung ayos lang ba siya ay bigla itong naging isang demonyong madre at pagkatapos ay inatake siya nito at pinatay. Kinagabihan ay sinabi ng Mother Superior kay Sister Irene na may darating na tao upang makipagkita sa kanya, kaya't umalis siya upang bumaba at pagkatapos ay nakita niya si Morris. Sinabi nito na iligtas mo ako ngunit bigla itong naging isang demonyo at biglang nagising si Sister Irene. Kinabukasan ay nakipagkita si Cardinal sa kanya at sinabi nito na mayroong mga namatay na mga madre at pari, ibig sabihin na kumikilos na naman ang demonyo. Sinabi ni Sister Irene kung nakausap na ba nila si Father Barr ngunit sinabi ng Cardinal na patay na din ito. At siya na lang natitira upang labanan ang dyablo at gusto siyang mag-imbestiga ng simbahan. Tumanggi si Sister Irene dahil halos mamatay na siya noon sa Saint Carter, ngunit sinabi ng Cardinal na nakagawa siya ng isang himala sa Abbey at kailangan ulit ng simbahan ng isang himala.
At ngayon ay naglakbay na siya patungo sa Tarascan, at sinamahan siya ni Sister Debra nang walang paalam, kaya't nagalit siya dito at tinanong niya ito kung bakit ito sumama. Sinabi ni Sister Debra na gusto niyang maniwala sa mga himala dahil nahihirapan siyang maniwala kapag sinasabi ng mga pari na ang wine ay nagiging dugo ni Hesukristo. Samantala ay dinala si Sophie ng kanyang mga kaklase sa isang abandonadong chapel na pinagbabawalan silang pumunta. Naglaro sila doon at sinabi ng kanyang mga kaklase na kahit anong mangyari ay huwag siyang lilingon at tumingin lang siya sa painting. Ngunit pinagsaraduhan siya ng pinto ng mga ito at pagkatapos ay bigla siyang inatake ng demonyong madre ngunit biglang binuksan ni Morris ang pinto. Pagkalabas ni Sophie ay sinabi ni Morris kung ano ba ang nangyari at pagkatapos ay nagtatakbo na silang lahat ng dahil sa takot. Samantala ay nakarating na sila Irene at Debra sa Tarascan. At pagkatapos ay bumukas ang pinto ng simbahan at lumapit sa kanya si Jack. Ibinigay nito ang isang sunog na rosaryo, at pagkatapos ay tinanong ni Sister Irene ang isang madre kung mayroon bang isang batang lalaki doon kagabi. Sinabi ng madre na oo at nakita ng bata ang lahat ng mga nangyari ngunit ayaw ng ina nito na sabihin kahit kanino ang nangyari. Tinanong din ni Sister Irene kung may iba pang tao sa simbahan noong panahon na iyon, kung saan ay sinabi ng madre na mayroong isang katulong doon na umalis pagkatapos ng insidente, at galing siya ng Romania at tinatawag siya ng mga tao doon na Frenchie. Pagkalabas ng simbahan ay tinanong siya ni Debra tungkol kay Frenchie. Sinabi niya dito na ang pangalan talaga nito ay Morris at siya ang guide nila sa Saint Carter. At nang saniban siya ni Satanas ay bumalik ito upang iligtas siya, kaya't naisip niya kung paano nagawang makaligtas ng demonyo at nagagawa niya ang lahat ng ito sa pamamagitan ni Morris. Samantala ay nagpasalamat si Kate kay Morris dahil sa pagliligtas nito kay Sophie mula sa mga batang pasaway. Tinanong siya ni Morris kung bakit palaging nakasarado ang chapel. Sinabi ni Kate na dahil namatay ang anak na lalaki ng madam doon sa panahon ng pambobomba. Pagkatapos ay nakita ni Sophie na nakatayo at nakatingin si Morris sa itaas. Ilang sandali ay tinawag siya ng kanyang ina na si Kate at pagpunta niya dito ay nakita niya na pumanik ito ng hagdan, kaya't sinundan niya ito kung saan ay nakita niya ang demonyong madre at inatake siya ng napakaraming mga uwak at bigla itong nawala. Nang dahil sa takot ay agad na bumaba si Sophie ngunit bigla na namang lumabas ang demonyong madre. Pagkatapos ay biglang dumating si Kate kasama ang iba pang mga estudyante at paglingon niya ay nakita niya ang figura ng demonyong madre sa dingding. Samantala ay tinanong ni Sister Irene si Jack kung nasa kanya ang rosaryo. Sinabi ni Jack na kay Father Noriet ang rosaryong iyon at kaya niya kinuha ito ay dahil sobrang takot na takot siya. Pagkatapos ay umalis na si Jack kaya't sinundan niya ito hanggang sa makarating siya sa tindahan ng mga magazine kung saan ay nabuo mula sa mga ito ang imahe ng demonyong madre. Kaya't natakot si Sister Irene at pagkatapos ay nakarinig siya ng nakakatakot na ingay mula sa kanyang likuran ngunit wala naman siyang nakitang kahit sino doon, at pagkaharap ay bigla siyang inatake ng demonyong madre, kung saan ay nagkaroon siya ng pangitain na may isang lalaki na dinukot ang mga mata ng isang madre. Pagkatapos ay nakita niya ang kaparehong madre na nasa kanyang harapan na mayroong hawak-hawak. Pagkatapos ay makikita nating nakahiga ng walang malay sa sahig si Sister Irene. Samantala ay nakita ni Madam Lauren si Morris na nakaharap sa pinto ng chapel.
At nang tanungin niya ito kung ano ang ginagawa ng lalaki ay biglang humarap si Morris at sinabing hindi ko din alam. Pagkaalis ng lalaki ay narinig niya na tinatawag siya ng kanyang namatay na anak at binubuksan nito ang pintong iyon, kaya't binuksan niya ito at laking gulat niya nang makita niya ang kanyang anak na si Cedric. Pagkatapos ay lumabas ang kamay ng demonyong madre sa balikat ng bata at bigla siyang inatake nito, kaya't bumagsak ang malaking hook kay Madam Laurent at namatay ito. Nang sumunod na araw ay nagising na si Sister Irene at tinanong siya ni Debra kung ano ang nangyari kagabi. Sinabi niya na nagkaroon siya ng isang pangitain at alam na niya ngayon kung ano ang gusto ng dyablo, na ginagamit nito si Morris upang makita ang bagay na ito at pag nakita na niya ay papatayin na niya si Morris. Sinabi ni Debra na ibinigay ni Jack kay Sister Irene ang isang rosaryo nang mawalan siya ng malay. Tiningnan ito ni Sister Irene at sinabi niya na nakita na niya ang markang ito sa isang lugar na hindi niya alam kung saan. Sinabi ni Debra na nakita niya ito sa isang litrato sa isa sa mga biktima ng demonyo at naisip nila na may kinalaman ito. Samantala ay laking gulat ni Kate nang makita niya ang bangkay ni Madam Laurent. Pagkatapos ay kinuha na ng mga pulis ang bangkay at sinabi niya kay Morris na hindi niya makita si Sophie. Kaya't sinabi ni Morris na huwag siyang mag-alala dahil hahanapin niya ito, at sa wakas ay nakita na niya si Sophie at kinausap niya ito. Sinabi ni Sophie na hindi pumupunta ng chapel si Madam Laurent at pakiramdam niya na may mali sa eskwelahang ito. Samantala ay nagpunta na sila Sister Irene sa Poly des Papes at ipinakita nila ang rosary sa librarian. Sinabi nito sa kanila na ang emblem sa rosary ay ang family crest ni Saint Lucia. Nang malaman ito ay naalala ni Sister Irene ang isang pangitain at sinabing alam niya na gusto ng demonyo ang mga mata na iyon. Sinabi ng lalaki sa kanila nang patayin ng mga infidel si Saint Lucia ay nakatakas ang pamilya nito at kumalat sila sa iba't ibang dako ng mundo at nagsimula nilang protektahan ng buong lakas ang isang sekreto, at ito ang sacred relic, ang mga mata ni Saint Lucia. Tinanong ni Debra ang lalaki kung ano ang gustong gawin ng demonyong iyon sa mga mata ni Saint Lucia. Sinabi nito na hindi niya alam, ngunit ang dyablo na kanilang pinag-uusapan ay isang dating anghel na tinanggihan ng Diyos at kinuha ang lahat ng mga kapangyarihan nito. Sinabi ni Sister Irene na gusto nitong ibalik ang kanyang mga kapangyarihan. Sinabi ng lalaki na walang hanggan ang demonyo at iyon ang dahilan kung bakit pinapatay nito ang kanyang pamilya mula noong panahon pa ni Saint Lucia. Sinabi niya kay Irene na ngayon ay kailangan mong gamitin ang mga matang iyon upang maibalik ang demonyo sa impyerno. Sinabi ni Sister Irene na hindi nila alam kung nasaan ang relic. Sinabi ng lalaki sa kanya na nakarating na ito sa isang monk na ang pangalan ay Jean Paul Reder, at sinulatan nito ang Vatican at sinabi niya na inilibing niya ang mga mata sa monasteryo, at ang monasteryong ito ay ipinagbili sa isang wine company ngunit ngayon ay isa na itong boarding school. At pagbalik nila sa eskwelahan ay sinabi ni Sister Irene kay Sister Debra na isang napakarelihiyoso ng kanyang ina at kinausap siya ng Diyos at binigyan siya nito ng isang pangitain, ngunit hindi naman naniniwala sa kanya ang kanyang ama, at sinabi nitong baliw siya at hindi maka-Diyos.
Samantala ay may kakaibang nangyari kay Morris habang kasama niya si Sophie at Kate, at pagkatapos ay nakita nila ang nakabaligtad na cross sa likod nito, ngunit biglang lumabas ang demonyong madre sa likod ni Sophie kaya't natakot silang lahat at nagtatakbo. Ilang sandali ay nakarating na din sila Sister Irene doon at laking gulat ni Morris na makita sila nito. At sinabi nito kay Sister Irene na bumalik na ang demonyo. Sinabi din niya kila Kate and Sophie na siya si Sister Irene at tutulungan nila tayo. Ngunit sinabi ni Sister Irene kay Morris na nasa loob niya ang demonyo ngunit hindi naman naniniwala sa kanya si Morris. Pagkatapos ay kinuha na ito ng demonyo at nagsimula na itong umalis doon, at nang sundan ito ni Sister Irene ay inatake at inihagis siya nito. Pinigilan siya ni Debra ngunit inihagis din siya ni Morris. At ngayon ay inutusan siya ni Sister Irene at sinabing sa pangalan ng Diyos ay lumayas ka sa katawan ng lalaking ito, kaya't nanghina ang demonyo at biglang bumagsak. Pagkatapos ay pinukpok siya ni Debra kaya't nawalan ito ng malay. Itinali nila ito ng isang lubid at pagkatapos ay nagpunta na sila sa chapel kasama sila Kate at Sophie. Sinabi ni Sister Irene na hinahanap niya ang isang relic na ibinaon doon ng isang monk. Sinabi ni Sophie na ang kambing ay isang diablo at kapag naaarawan ang bintana ay nagiging pula ang mga mata nito. Ginamit ni Debra ang flashlight upang maging pula ang mga mata ng kambing sa mosaic. Tumama ang pulang ilaw kung saan nakabaon ang mga mata ni Saint Lucia kaya't hinukay nila ito. Pagkatapos ay nakita ni Sophie na nawala na ang kambing sa mosaic at hindi niya sinabi ito kila Sister Irene. At sa wakas ay nakuha na nila ang mga mata ni Saint Lucia. Samantala ay nakita ni Sister Debra ang isang takot na takot na batang babae at sinabi nito na may tao sa itaas. Nang tapatan niya ito ng flashlight ay nakita niya ang isang demonyong kambing na nagsimulang sumugod papunta sa batang babae. Ngunit bago ito makarating sa batang babae ay nagawa itong mailigtas ni Sister Debra at inilak niya ito sa isang kwarto. Pagkatapos ay may isang puwersang kinukuha nito isa-isa at inihahagis ang mga batang babae. Nang marinig ang mga pagsigaw ay nagpunta si Kate sa dorm ngunit bigla siyang inihagis palayo ni Morris. Pagkatapos ay sinuntok niya si Sister Irene kaya't nahulog ang relic, at nang papatayin na niya si Sister Irene ay biglang tumakbo si Sophie habang dala ang relic. Binitawan ni Morris si Sister Irene at sinundan niya si Sophie. Sinabi ni Debra sa mga batang babae na magtago sa kabilang kwarto. Sinubukan nilang pumasok sa kwarto ni Madam Laurent sa pamamagitan ng isang vent ngunit natakot ang isang batang babae nang makita nila ang patay na si Madam Laurent doon. Ngunit bigla siyang inatake ni Madam Laurent at hinila siya nito paloob, at nang subukan nilang iligtas ito ay nakita ng batang babae na naglalabasan ang mga ipis mula sa bibig ng matandang babae. Samantala ay nagtatago naman si Sophie sa bell tower at patuloy siyang hinahanap ni Morris. At nagsimulang umilaw ang relic kaya't nang dahil dito ay nakita siya ni Morris. Ngunit nang dahil sa relic ay hindi ito makagawa ng kahit ano kay Sophie kaya't nagawa niya makatakas. Hinabol siya nito ngunit nag-collapse ang building ng bell tower kaya't nagmadali si Sister Irene upang mailigtas niya si Sophie. Pagkatapos ay makikita natin na nakaligtas na si Sophie ngunit nalaglag naman ang mga tabla ng sahig nito at nagawa niya makahawak sa isang lubid.
Nakarating na si Maurice doon at nang mahuli niya si Sophie ay biglang bumitaw ang lubid kaya nahulog si Maurice. Nakita na siya ni Sister Irene at ibinigay ni Sophie ang relic na naglalaman ng mga mata. Biglang bumangon ulit si Maurice ngunit ginamit ni Sister Irene ang relic sa kanya, kaya't nagdugo ang mga mata at ilong nito. Sinabi nito kay Sister Irene na tumigil ka na dahil mamamatay na ako at bumagsak na ito. Inakala nilang patay na ito kaya't napaiyak si Sister Irene dahil naalala niya ang mga panahon na nakasama niya si Maurice. Ngunit bigla nitong inagaw sa kanya ang relic kaya't nasunog ang kamay nito. At habang binabawi ng demonyo ang kanyang mga kapangyarihan ay nagsimulang kuminang ang kanyang mga mata, at pagkatapos ay lumitaw din ang demonyong madre doon. Samantala ay inatake naman ng demonyong kambing ang mga batang babae, ngunit nagawa nilang makarating sa chapel at agad nilang isinara ang pinto nito. Pagkatapos ay sinakal ng demonyong madre si Debra sa pamamagitan ng tanikalang bakal at sinubukan siyang iligtas ni Sister Irene. Iniangat ng demonyong madre si Sister Irene sa ere at sinunog siya nito, ngunit hindi naman nasunog si Sister Irene dahil isa pala siyang apo ni Saint Lucia. Pagkatapos ay nahulog siya sa isang wine sa sahig kaya't galit na galit ang demonyo nang makita ito. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Sister Debra na ito ay isang himala. Nakita ni Sister Irene ang wine na tumatapon sa lupa, at pagkatapos ay narinig niya ang pagsigaw ni Sophie kaya't nagmadali siya upang iligtas ito. Binitag ng demonyo si Sophie at pagkatapos ay nilapitan siya ni Maurice na may dalang isang kutsilyo, ngunit pinigilan ni Maurice ang kanyang sarili na patayin si Sophie. Nang makita ito ay sinabi ni Sister Irene na samahan siyang magdasal ni Sister Debra at ginawa niyang dugo ni Jesus ang wine, kaya't nang dahil dito ay nasunog si Valak at bumalik na ito sa impyerno. Kinaumagahan ay lumabas na si Irene kasama ang gumaling ng si Maurice mula sa pagsanib ni Valak. Ilang sandali ay dumating sila Kate at pagkatapos ay masaya siyang inakap ni Sophie. At dito na po nagtatapos ang nakakatakot na movie ng The Nun two.
Kung iyong nagustuhan ang mga video na ito mga ka-recaps, huwag kalimutang isubscribe at mag-like and share sa channel na ito upang ikaw ay updated sa mga movies. Maraming salamat po.